Dumadami na ang mga butas sa pilapil natin at ang iba sa mga ito ay posibleng lumala at tuluyan ng magiba, lalo pa season na ngayon ng high tide. Ako nga pala si Ruel. Ang goal ko ay kumita ng isang milyon ngayong taon gamit lang ang fish pond na to. Kung gusto mo malaman kung paano ko gagawin yon, subscribe to my channel and follow me. Para solusyonan ang mga posibleng magiging problema sa mga susunod na araw, ay tumawag na ako ng resback sa mga tropa nating expert sa pag-aayos ng pilapil. Maaga pa lang kanina ay sinimula na nilang hukayin ang mga parte ng pilapil na merong tagas. Kailangan hukayan muna ito bago lagyan ng mga bagong lupa para magkaroon ng pundasyon at tumibay nang hindi na ito magiba. Normal ang pagkakaroon ng tagas sa pilapil pag ganitong may alaga tayong mga alimango. Behavior kasi nilang maghukay ng lupa para gumawa ng mga lungga. Pag nataon na sa pilapil sila naghukay, ay siguradong tagos ito hanggang sa kabila. Kaya importante ang regular na inspeksyon para siguraduhin na hindi mananatiling bukas ang mga butas. Dadaanan kasi ito ng tubig na magiging dahilan ng tuluyan nitong pagkasira. So far, masasabi ko, manageable naman ang ganitong mga sira. Kailangan lang agapan agad ito at huwag hayaang lumala. Hanggang dito muna mga boss. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.